Alright, so our Ecoditiony, Jade Daynielle Gigante. Ayun, nilalayasan niya na kayo, coaches. Ayun, so another four-chair turner artist. So, kumusta?
Okay lang po.
Okay lang. Nakakatuwa naman itong batang to. Bumiskis eh. <laughs> Pahingi naman ng konting energy. Medyo low na yung energy ko. <laughs> Ayun, so, anong pakiramdam na maikutan ng apat na coaches?
Ah, happy po na may mix po ng shock.
Oh, happy daw. Na nahal. Okay, mixed emotion. Ayun. So, pakilala lang kita sa mga coaches. We have Coach Jay of Team Green Dynamics. We have Coach Arlene of Team Yellow Rhythm. We have Coach Daryl of Team Blue Beat. And we have Coach Eric of Team Red Harmonics. Ayan, Coach Robert to ah, of Team <laughs> Red Harmonics. Ayan. So, bahala na po kayo magtalo dyan, apat na coach. Labas po ko dyan. So, pag-aagawan ka nila, Jay. So, hayaan natin sila mag-away. Ayan. So, makinig ka lang sa mga comment nila, Jay. Alright, so, sige. Mukhang, mukhang may energy na si Coach Arlene. Go ahead, Coach Arlene.
Hello. Hi, Jay. Jay, very, alam mo, napaka-powerful ng voice mo.
Hello po.
Di ba, unang-unang linya pa lang talaga namang napapapaikot ka talaga. And nung humarap kami, alam mo, napakagaling mong performer. Talagang ano, ah, feel na feel mo yung kinakanta mo. Walang dull moment kapag, alam mo yung pag tumingin ka sa stage, ay, lagi siyang may ginagawa. Malikot ka sa stage. At isa-isa, ah, tunay na ah, dapat characteristics ng isang performer. Not just a singer. So, ayun, ah, kung gusto mong sumama sa akin, of course, um, ah, may mga papalabasin pa tayo na kayang-kaya mo yun, na alam kong kayang-kaya mong ibigay. Thank you.
Alright, thank you so much, Coach Arlene. How about Coach Jay of Team Green Dynamics?
Hello, Jay.
Hello po.
Um, sa performance mo kanina, nakatalikod pa lang kami, sabi ko, sobrang swabe nung pasok. Yun, yun talaga yung unang tumatak sa isip ko. Pasok pa lang, swabe na. Sabi ko, tignan natin kung gaano niya kagaling lalaruin yung boses niya. And hindi naman ako na-disappoint kasi sobrang ganda nung shifting ng low notes and high notes. Tapos, yung vocal range talagang remarkable. Masasabi kong remarkable kasi lahat ng notes nung kanta talagang narinig namin na nahit mo. And one important thing na napansin ko rin is your connection to your audience. Sabi ko nga kanina, kailangan kapag nagpe-perform ka sa harap ng maraming tao, hindi dapat mawawala yung connection sa nanonood. Kasi hindi ka performer para sa sarili mo. Nagpe-perform ka para sa mga tao. And Para mo kong, ah, habang kumakanta ka, para mo kong inaakit. Kasi yun, yun yung dapat maramdaman ng mga nanonood sa'yo dahil sa kanta. Yung tono, yung, yung sway ng kanta, ah, dinig na dinig ko na talagang tinamaan nung habang kumakanta ka. Tsaka sabi ni Coach Arlene kanina, walang dull na moment habang kumakanta ka kasi hindi lang boses, yung katawan mo gumagalaw, yung braso, yung kamay mo gumagalaw, and important thing, facial expression. Sa facial expression, makikita mo yung emotion habang kumakanta eh. So, kung mas gusto mo pang mas ma-improve yung pagkanta mo and yung performance mo, na alam ko naman kayang-kayang gawin ng Team Green Dynamics, dito ka na sa amin. Yun lang. Thank you.
Alright, how about Coach Daryl?
Check. Ayan. Hello, Jade. Ayan.
Hello po.
Actually, kaya ako umikot. Unang-una, yung song choice mo, good. Pakikinggan ng iba, madali lang. Pero, yung pagkaswabe kasi nung kanta, yun yung nailabas mo. Okay? Second, nakita ko, pero wala akong nakitang champion sa katauhan mo. Yun lang.
Thank you po.
Ikaw nang bahala. Ibibigay kita dito sa tatlong coaches.
Alright, and Coach Eric.
Hello, Jade.
Hello po.
Swabeng-swabe yung pasok mo kanina. Hello, hello. Hello.
Hello, Jade. Ah, yung pagkaswabe ng pasok mo kanina sa kanta mo, doon ako napaikot. Tsaka yung mga high notes mo talagang ano eh, maganda eh, hindi masakit sa tenga eh. Maganda pakinggan. Swabe ba? Swabe. So, ayun lang ang masasabi ko sa'yo.
Thank you po.
Alright, Jade, ito na ang oras para mamili sa kanilang apat kung sino ang mapipili mong coach. Coach J, <laughs> Coach Jay, Coach Arlene, Coach Daryl, and Coach Eric.
I think po, Coach Eric po. Opo.
Alright, Coach Eric of Team Red Harmonious. Congratulations, Jade. Pasok ka.